Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin niya? At dahil alam naman natin na mas mainam na ikaw ay palaging iisipin ng taong mahal mo. At lalong-lalo na ngayon na may pinag-awayan kayong dalawa at ikaw ay binaliwala na niya. At naisipan mo na tuluyan nang nawawalan ng gana ang partner mo sa'yo. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam at hindi pa rin siya nagte-text, chat o tawag sa'yo. Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo? At nang sa ganon, ikaw ay maisipan niyang tawagan ngayon mismo? Pwes, gawin itong napakasimpleng ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos ay kimkimin mo lang itong bawang at ipikit ang mga mata mo. Mag-focus at mag-concentrate ka at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong bawang sa unan mo at uunanan mo ito. At kinabukasan, pwede mong hayaan lang ito sa unan mo. At kung gusto mo, bago ka matulog, pwede mong ulitin ang ritual na ito. Kunin mo lang ang butil na bawang sa unan mo at ganun pa rin ang gamitin mo sa ritual. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. And shout out nga pala kay Ma'am Velma Derla from Mavel Mavel. Salamat sa palaging pagsusubaybay. At sa lahat po, shout out po sa inyong lahat sa walang sawang panonood at suporta po sa channel na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.